Gabby at Sharon, mas lalong nagiging close pagkatapos ng concert tour. Nagbahagi sina Gabby Concepcion at Sharon Cuneta na mas naging malapit sila at mas naintindihan ang isa't isa matapos ang kanilang Dear Heart concert tour. Ang muling pagsasama ng dating mag-asawa ay nagbigay saya sa kanilang mga tagahanga, lalo na sa mga sumusubaybay sa kanilang tambalan mula pa noong pelikulang Dear Heart noong 1981. Nagpasalamat si Gabby sa mga taga-suporta nila, at inamin niyang malaking tulong ang pagmamahal ng fans para maging matagumpay ang kanilang tour. Bakit kaya mahalaga sa fans ang muling pagsasama ng mga paborito nilang tambalan sa isa sa kanilang mga palabas? Pinunasan ni Gabby ang luha ni Sharon nang maging emosyonal ito, kasunod ang mahigpit na yakap sa isa't isa. Sinabi ni Sharon na mamimiss niya ang pagkanta kasama si Gabby, at sinigurado naman ni Gabby na “Nandyan lang ako.” Ang totoo at taos-pusong koneksyon nila sa isa't isa ay damang-dama ng audience na nakasaksi ng kanilang muling pagkakaibigan. Paano kaya nakakaapekto ang mga alaala sa relasyon tulad ng kay Gabby at Sharon? Sa Instagram, nagpasalamat si Gabby sa mga loyal na tagahanga nila at sinabing ang suporta ng mga ito ang naging dahilan kung bakit posible ang kanilang concert tour. Sinabi rin niya na ang karanasang ito ay naglapit sa kanilang dalawa at nakatulong para sila'y maging mas mabuting tao. Ang muling pagbabalik ng kanilang tambalan ay nagbigay inspirasyon sa marami, lalo na sa mga sumusubaybay sa kanilang buhay at karera. Bakit kaya patuloy na sinusuportahan ng fans ang mga artista kahit may pinagdaanan silang personal na pagsubok? Ang tambalang ShaGab ay nananatiling iconic sa mundo ng Philippine entertainment kahit ilang dekada na ang lumipas mula nang unang umusbong ang kanilang kasikatan sa pelikulang Dear Heart. Ang kanilang chemistry ay nauwi sa totoong buhay na pagmamahalan, kasal, at pagkakaroon ng anak na si KC Concepcion, bago natapos ang kanilang pagsasama noong 1987. Sa kabila ng lahat, pinatunayan ng kanilang concert tour na buhay pa rin ang koneksyon nila.